Hi guys! Isang magandang araw sa inyo, mga mahal. Medyo makulimlim at maulan nga ngayong hapon at sobrang lamig din. Ilang araw na ngang pabugso-bugso yung ulan kaya nakakatamad din lumabas. Kaya ayan, nagpakulo na nga ako ng tubig kasi masarap magkape pag ganitong malamig yung panahon. Isang basong kape na nga lang yung titimplahin ko at makikihigop na nga lang ako kay Mahal. Hindi din naman kasi ako ganun kahilig sa kape at nakakadilaw nga din ang ngipin. Syempre, alam nyo naman kapag ganitong mga fake teeth, kailangan iwasan yung mga gantong inumin. Char. Ayan nga, at inabot ko na kay Mahal yung kape para makahigop na siya ng mainit. Mga ganitong panahon, ang sarap lang mag-stay sa loob ng bahay, no? Tapos tamang kape-kape lang, tapos kwentuhan, tapos nakakatamad din maligo pag ganitong malamig yung panahon, no? Tapos nakakatamad din magkikilos kapag ganitong malamig yung panahon, no? Ang sarap na lang humilata at magkulong sa kwarto buong araw. Nung time na yan, nag-iisip-isip nga ako kung ano ngang pwedeng ganap sa birthday ng bunso kong kapatid. Kasi magpi-15 years old na pala siya ngayong darating na December 1. Kaya ayan, nag-usap na nga kami ni Mahal kung ano ngang pwedeng ganap at nagtanong na din ako sa mga kapatid ko. Syempre, kahit papano gusto ko sumaya yung kapatid ko sa araw ng birthday niya para naman magsipag siya sa pag-aaral at sa mga gawaing bahay. Anyway, ayan nga at kinalikot na naman ni Mahal si Damboy. May parcel na naman kasi kaninang dumating kaya ayan, for the kalikot siya ngayon. Papalitan niya nga pala yan ng radiator cover kasi sobrang luma na pala yung cover nito. Kaya buti na lang dumating kanina yung in-order niyang bagong radiator cover. Ayan nga at simple lang pero maganda. At sigurado akong babagay yan kay Damboy at popogi siya lalo. Kaya ayan, kinabit na agad to ni Mahal. Mabilis lang pala to ikabit basta ipantay mo lang dun sa pinaka-radiator. May sticker na din pala siya dun sa likod kaya easy to install lang. Ayan nga at kinakabit na ni Mahal. Opak, wala pang 5 seconds, nakabit na agad. Sa mga nagtatanong nga pala kung saan yan mabibili, pumunta lang kayo sa TikTok shop ni Mahal at i-click nyo lang yung basket na nasa TikTok account niya. Fast forward, kinabukasan na nga ito. Ito nga yung araw ng birthday ng kapatid ko. So sorpresahin nga pala namin siya at bibigyan nga namin siya ng bagong cellphone. Nanghihiram nga lang kasi siya ng cellphone kay Kuya Dong at kailangan nga niya sa school. Kaya ito na lang yung naisip naming ibigay sa kanya kaysa nga maghanda. Pero syempre, ipaprank nga muna natin siya at ayan nga, sabon panlaba muna yung nilagay ko sa loob. Tinago ko muna yung cellphone sa bulsa ko at mamaya ko na lang ibibigay after namin siya kantahan.
Ayusin mo muna yung kandila. Sa may ilaw.
Yung cellphone.
Wow. Mo.
Ano? Thank you.
Ah, bilis, naka-video to.
Kuya mo.
Ngiti.
Aral ka talaga mabuti.
Ilan taon ka na? 15?
May case yan. Kabit mo yung case. Yung case. Sa ilalim.
Mataas naman kaya yung ano mo?
Baba, maming.
Average. Ganda ng ano, cellphone ni Bino.
Sabon pa. Ano pala na ito?
Oh. Thank you.
Salamat.
Ayun lang.
Ayun lang daw.
Ay, thank you, thank you.
Bilis!
Aral mabuti.
Ayun lang. Thank you, ganda.
Yung mga ano, mga kapatid mo.
May alcohol. Kaya